Alright guys, this is News Listener by Angelo. Salamat po sa mga manonood. At if hindi ka pa nakapag-subscribe, please hit the subscribe button to support this channel. Okay, so pag-usapan naman natin yung kahapon, eh kung saan sinabi ni Senator Risa na merong mga cases, Supreme Court en banc decisions na unanimous vote, tapos ni-reverse ng Korte Suprema. So I think, for what I remember, sabi ni Senator Risa, dalawang kaso. Isa sa COMELEC at isa ata doon sa Greenpeace Southeast Asia. So later on, ipapakita ko sa inyo guys yung website ng Supreme Court, okay, na e-library na tinatawag nila, kung saan dito nyo pwedeng kunin yung some informations. Syempre, napaka-technical siya siyempre, sa mga ordinaryong taong katulad natin. At pupunta lang tayo doon to see exactly ang anong tsura niya. At saka, syempre legit yung, syempre legit naman talaga eh. So at least papakita ko sa inyo guys yung anong itsura tapos yung court decision sa isang rule na talagang unanimous and then nag-reverse. Okay? So let's watch first a video from Net25. I believe ito yung network ng INC. Okay? So dito lang muna tayo kuha ng sa balita muna. Okay?
Suprema, pinabulaanan ang pahayag ni Senator Risa Hontiveros patungkol sa pagbaliktad umano ng Korte Suprema sa isang unanimous decision noong 2009. Si Madeline Villar Moratillo sa detalye ng balita. Mads?
Yes, Gianna, nilinaw ng Korte Suprema na hindi unanimous ang desisyon nila sa isang kaso noong 2009 na binanggit ni Senator
Yon, sa isang kaso. Okay, pero meron pang isa.
Risa Hontiveros sa panahon ng botohan sa Senado, kaugnay sa issue ng impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Sa isang pahayag, sinabi ng SC sa pamamagitan ng kanilang tagapagsalita na si Attorney Camille Ting na sinabi ng SC na ang ruling nila sa kaso ng League of Cities ay hindi unanimous. Sabi ni Ting, hindi nila alam kung saan nakuha ni Hontiveros ang claim nito na ang desisyon nila unanimous. Ayon nila,
Okay, yon. So hindi unanimous yung sa 2009 ruling.
para sa mga kopya ng desisyon at resolusyon, pwede itong tignan sa Supreme Court e-Library o Philippine Report. Sa botohan sa Senado, sinabi ni
Okay, yon. So pwede kang kumuha ng impormasyon sa Philippine Records at most especially sa Supreme Court e-Library. Okay, so guys, punta tayo sa e-library. So hinanap ko isang case na sinabi ni Senator Risa yung 2016.
The decision na na-reverse ng Korte Suprema. Okay? So share ko isang tab. Yan, kita niyo yan? Supreme Court E-Library. Okay? So Philippine E-Report eBooks, Republic Acts, Chief Justices. So this is a legit website ng Suprema, Korte Suprema. Okay? At ito yung en banc. Yan, July 26, 2016. International Service for Acquisition, Agri-Biotech Application Incorporated, and Petitioners versus Green Asia Philippines. Tapos magsasaka at siyentipiko, pagpapaunlad ng agrikultura, masipag, tapos yung mga petitioners, other petitioners, nandyan. Tapos meron pang ako nakita dito pangalan eh. Saan na nga yun? Wait, wait. Yan, si Harry Roque. <laughs> Nandito din siya. Oh, di ba? Okay. So ito yung sinasabi nilang decision na unanimous vote. Okay? Medyo matatagalan ako pag nag-focus ako dito. So ang ginawa ko guys, by the way, this is the actual information na galing sa Korte Suprema. So kung babasahin natin ito lahat, definitely ano siya, tatagalan tayo. Okay? So yan. So pero pwede niyo itong i-check. Okay? Kung meron kayong cases or about can be this Court of Appeals, Court Tax Appeals, Sandigan, yan, Lawyers List, nandito din, and so much more. Okay. Now, ginamit ko yung website Gemini para na lang mas madali. Okay? So nagtanong tayo kung totoo ba. Okay, para naman may fact check. So sa e-library, totoo na merong kaso na 2016, July 26, 2016. Okay? Now, punta tayo sa another tab. So sabi dito sa baba, sa Gemini, kung nakikita nyo, sabi dito, I asked Gemini, "Gemini, can you tell me if Supreme Court had reversed of its unanimous vote, like the Greenpeace Southeast Asia?" Yes, sabi ni Gemini, the Supreme Court of the Philippines has its notable case reversed a previous decision on motion reconsideration. Kasi meron ding MR na nangyari dito. The case that I mentioned, ako daw, Involved the Greenpeace Asia and genetically modified eggplant, BT Talong. Oh, so meron ganyan. Tapos, regional decision, 2015, the Supreme Court issued a decision in favor of the Greenpeace, upholding the Court of Appeals ruling. So, nag-decide, ano sila, na yun ang decision nila from that point. The court appealed precautionary principle temporary stop field testing, propagation, and so much more. Okay. Tapos, ni-reverse nila July 26, 2016. Binaliktad nila. On a motion reconsideration, the Supreme Court reversed its previous ruling. Yun na yun. O, di ba? So, meron talagang isang kaso. Okay? Tapos, sabi ko, are there any reversals are there any reversals that the Supreme Court en banc had before? So, sabi dito, yes. Okay. Sitting en banc has history reversing its own decision, even significantly cases upon motion of reconsideration. So, yun ang yung Greenpeace, sa BT Talong case. Tapos, meron pa. Tribal Association versus Ramos. Okay. Pero I believe yung kay Ramos tsaka yung sa League of Cities versus Comelec, hindi siya unanimous, pero na-reverse siya. Now, kinonfirm ko ulit, are there any votes unanimous by Supreme Court? Tapos, decision of considered unanimous in all justice should be at least 15-0. Okay, anyway, ang kay Sara, 13-0, right? So, bumaba tayo dito, not all Supreme Court decisions are unanimous, which is correct. Unanimous decisions do occur, but they are not the norm of all cases. And unanimous vote does not preclude existence of concurring opinions. Okay, well, tapos, ito na yung final ko. So, is there one specific case the Supreme Court en banc unanimous voted all justice and then after it was reversed? So, sa Tagalog, meron bang isang specific na kaso na en banc, Supreme Court en banc na dinesisyonan ng buong ng lahat ng judges tapos ni-reverse? Ang sinabi na ni Gemini, reversal of Supreme Court decisions are part of the judicial process. Anyway, parang ano na yan. The case you are referring involving Greenpeace, Southeast Asia, and the BT Talong. Yon ang sinabi ko kanina. Okay, so that means, kung mali naman yung sinabi ni Senator Risa, kung natatandaan niyo sabi niya, wait lang, wait lang ha. Pakita ko yung ano, yung pinost, may pinost siya eh, last time.
Saan nga yun? So, meron siyang pinost. Dito, pakita ko na lang. So, ang dami nagtatawanan, di ba? Yan, upon checking, again, many reversals in the League of Cities. Wait, wait. League of Cities. Okay. Ano nangyari? Okay, medyo laggy. Okay, yan. So, this one, medyo maliit eh. Lakihan natin. So, upon checking, the fact remains at least one unanimous was reversed en banc. It is not unheard. Yun ang sinabi ko kanina, Agribiotech Application Green versus Greenpeace Southeast Asia Philippines. Tapos, syempre ang sinabi niya sa huli, this is a reminder that no one is immune from error. So, sa pagsabi niya ng meron ngang isa at least, isang desisyon na na-reverse ng Supreme Court, unanimous vote to pero at least sabi niya, hindi naman po lahat ay immune sa kamalian. Okay? Hindi po katulad ng ibang mga politiko, katulad ng mga pamilyang Duterte, eh, yung tatay, natatandaan nyo, sabi niya, hindi niya kailangan mag-sorry sa mga nagawa niya doon sa drug war. Tapos sinabi niya pa sa hearing, doon sa, I don't know if it's Senate or Congress, sabi niya, kung meron pa daw siyang chance, uulitin niya pa. So imaginein mo, yung buo ng mga DDS na nagtatawanan kay Senator Risa, nagkamali lang ng isang kaso, eh grabe na yung ano nila, reactions, di ba? And as we all know, bayarang trolls yan ng mga Duterte. Okay? Pero yung puo nila, eh hindi naman <laughs> nagkakamali, ang daming pagkakamali na sinasabi nila. Pero wala silang pinupuna sa ilang mga idol, mga puo nila. Yun ang dapat nating tandaan na hindi po wala pong perpektong tao. Magkakamali ka din. Kahit ako din, nagkakamali din ako. 'Di ba? So, kung iisipin niyo yung mga post about kay Senator Risa tapos nagkamali siya at least one, okay, ang dami ng ano, naghihiyawan, namemersonal na, 'di ba? Ayan, ano yan eh, kung isipin mo kung namemersonal ka na, nagmumukha silang bata, 'di ba? Hindi nagiging critical yung mga tao na nagbabatikos, pero ang kanilang mga puon na nagkakamali, Wala. Wala silang sinasabi. Right? So, yun. So, guys, thank you for listening. Okay, and if you have any comments and suggestions, please write down and I'll see you in the next video. Salamat po. Thank you.